Ito po. Backdoor niya, mga paps, oh. Parang ad. Babago na yun, isama nyo na lang. Bayo.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
Subscribe yun, oh. Yan, welcome back ulit sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag DonRuaya, and of course, i-subscribe mo na yan. So ngayon, nagbabalik tayo dito sa ating munting aviary, no, para magpakita sa inyo, magpakitang gilas, <laughs> hindi, joke lang. Pakita sa inyo ng i-out natin mga pangmalakasang ibon na I'm sure na pasok to sa budget nyo, no, dahil compare sa iba, no, syempre hindi na tayo papangalan kung sino yung mga yon, no, eh talagang quality yung mga ibon natin at aabot kamay, no. No, so ngayon, dating gawin, tututukan ko ng camera yung mga ibon na i-out natin, tas screenshot nyo, send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya, Aviary mga paps, no, at ako din ang may-ari niyan, no? So mas maganda tawagan nyo ako para mabilis tayo magkapatawaran, no? Kung gusto tumawad, why not? Kung kaya naman ng budget natin, why not? No, pero the best na price ko kagad sa inyo ay ibibigay ko na kagad sa inyo para hindi na kayo tumawad dahil for sure alam ko sa sarili nyo na talagang quality, talagang panalo na kayo sa presyo, no? Pwede rin naman mag-canvas kayo sa akin, sabi, ask nyo lang yung presyo kung magkano, tapos sa iba kayo bumili or compare nyo sa iba kung, uy, bakit kay Don Ruaya ganito? No, so compare nyo na lang, wala rin naman problema sa akin. No, basta mga paps, ako nakikinig ka ngayon, nanonood ka ngayon, mas maganda tawagan tayo. No, kung magte-text ka lang tapos tatawagan kita, hindi ka sasagot, wala, cancel ka na, X ka na. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi ko na yon, iisipin ko na bogus buyer ka, no? Kung talagang seryoso ka, sasagutin mo yung tawag ko. Or if may mga iba, yung may mga, ewan ko, nagpapalusot, no? Sasabihin, nasa work, pero nagte-text, imposible. No, let's say, tama kayo na nasa work nga or nasa kung ano man business, no? Pero give your best time na mag-usap tayo through call. No, kasi ang dami natin pag-chat, chat, chat, tapos sabay, biglang ayaw ni misis, biglang aksidente, ang dami mga alibay mga paps. Nagets, no? I hope you understand. Parehas tayong nagsisave ng oras natin. No? So, I hope you understand mga paps. So, yala, let's go. No, tutukan ko ng camera then isend ko sa akin. No, so eto mga paps, yung pangmalakasan na pinagmamalaki ko sa inyo. Wala pa tong DNA, pero kayo na magpa-DNA. Pag nagkak to, nako, jackpot kayo rito. Ito ay parvo. Isa to sa mga hinahanap ngayon sa market. Etong Parvo Dun Fallow na to. No? Ash gray ang kulay nito.
No? So ito ay ungender pa. Ibig sabihin wala pa itong DNA, pwedeng mag-cock or hen to mga paps. No? Kayo na lang, sana mag-cock to, no? Para tubong lugaw kayo kung sakali makuha nyo sa akin ngayon to. No? So ito yung itsura niya, oh. Ayan, pulang-pula yung mata, oh. Oh, yan, oh. Tapos ito naman yung DNA hen. Ito DNA hen, yung sinasabi ko parang agila. Yan mga paps, oh. Parang agila yan, oh. Yan. Ano siya, parang slaty blue rin siya, pero may pagkamove din siya eh. So, DNA hen to mga paps. Matured na to. Yan. Alright, tapos ito. Oh, yan. Screenshot nyo. Ayan mga paps, oh. Ganda ng ano niya, build ng katawan, oh. Ayan, oh, tumalikod, oh. Ganda ng likod, no? Oh, ayan, oh. Pang display natin, mga visual dun fallow yan, mga paps. Oh, ayan, oh. Alright, mga split dun fallow. Ayan, yung perso, lalaki yan, yung par blue, tapos perso, yung namog, babae. No, so ito ay back-to-back split dan naman, anak to ng visual, no? Ay mating na rin ang status nito at nesting. Tingnan niyo, nakalabas na yung ano, malunggay, oh. Oh, nesting na rin to. Lahat mga paps, I assure you na malapit na mangitlog talaga sa inyo mga paps. No, so ayan mga paps, oh, screenshot nyo na lang. Tapos meron din tayo dito. Ito, yung lalaki dito, par blue, yung dilaw. Ayan, dilaw din yung lalaki dito, par blue. Par blue yan kung tawagin. Tapos yung blue yung babae. DNA hen. Naka-DNA yan parehas. No, kaya sure na dyan, wala na kayong aantayin pa. Wala nang kapakapaya, naka-DNA na yan. Ang gagawin nyo, isasalang nyo na lang. Ayun o, babae yung nasa kaliwa, yung blue, tapos itong par blue, yung lalaki nasa kanan. Ayan o. Alright? Tapos dito, ayan, ito yung lalaki, yung nasa kaliwa, par blue. Tapos babae naman yung nasa kanan, yung blue. Same lang, basta lahat ng may dilaw, lalaki yan. Ito, ganda na ito. Oh. Ang status nito, mating nesting na rin to. Ayun oh. Nesting na rin to. Kaya hindi ko masyado binubuksan yung nest box. Mamaya baka may biglang itlog dyan, sayang. Sigurado, bububukin nila yan. Kaya wag natin buksan. Yan. Lalaki yung dilaw, babae yung asul. Alright? Ayan mga paps. Ito yung mga apo naman ng visual. Alright? No, so ito, meron tayong green, Vayo, ito yung experiment ko, bronze dan fallow, <laughs> tapos blue. Ayun, halos pares-pares na yung mga paps, oh. Matured na kasi ito mga to eh. Ayun, nag-aantay na lang to ng tamang amo. <laughs> Ito, green 5, yung dilaw, green 5, tapos blue. Tapos torque par blue, yung nasa likod. Ayan, torque yan, dilaw yung ulo, tapos green yung katawan, torque yan. Yan mga paps.
Oh, ayan oh, mga possible split dun fallow. Ibig sabihin, anak sila nito. Ayan, dahil ito ay split dun, ito yung visual dun fallow. No? Tapos ito yung apo. No? So ito medyo mas mura to. Mas mababa at presyo pamigay ito mga paps. Ayan, tingnan niyo yung kulay oh, magaganda oh. Malilinis quality oh. Matitingkad yan mga paps. Ayan mga paps. Ito naman yung lalaki yung dilaw. Tapos ito yung babae, kaliwa. Ayan, yung lalaki, visual dun fallow par blue, split opa. Yan, kak. Tapos itong babae, blue, opaline split dun fallow hen. Ang status ay mating na, ewan ko, baka may itlog na, ayoko buksan. Baka mabulahaw o mabulabog sila. Pero for sure, may itlog na yata ito. No, dahil lagi nang nasa loob tong babae ito. Ngayon lang ito lumabas. No, tapos ito ay yung lalaki, ang ganda ng lalaki, oh, parang eagle, oh. Blue Slaty, Opa, Dun Fallow Cock, yung lalaki. Tapos itong babae, Par Blue, Opaline Split Dun Fallow Hen. Ayan, ang status nito, baka may egg na rin to. Kasi nesting and mating na to. Ang ganda, grabe, tingnan nyo, oh. Oh, grabe, oh, wow. Ano, parang Dun Fallow dilute nga to, oh. Itim yung ano, dulo ng wings. Ayun, screenshot na and i-text, tawagan nyo na ako 0953-1364462 or message sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Tignan nyo parang agila mga paps, oh. Ayun, ang ganda, oh. Parang dilute na rin, oh. Diba? Yung babae, naligo pa, oh. <laughs> Bumabagyo na, naligo pa rin yung babae. Ganda, sobra. Ito, back to back opaline na to, oh. Dun Fallow. Kung nagustuhan mo yung vlog natin, dalian mo na. No, i-text, tawagan mo kagad ako 0953-1364462, message sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Mas maganda, kung wala kayong pantawag, i-text nyo ako, ako na tatawag sa inyo. Maganda mag-usap para mabilis usapan mga paps. Wala na tayong mga pasakali pa kung ano-ano, no. So yun lang, maraming maraming salamat muli sa lahat ng nanonood. Dalian nyo na. Stay safe and God bless.